Dai, ito yung kape mo. Dai, ito. Ha? Ito yung kape mo. Ayan po yung kape namin. Hindi nyo po makikita kasi kala namin mura.
Yung nag 7-Eleven kami na kape.
Pumunta si Joy sa 7-Eleven kasi akala namin 11 na yung hotdog. Yun pala, 45 pa din.
<laughs> It's a
Tapos magkano ang kape? Magkano yung kape? Samantala dito, magtitimpla lang kami ng kape dito sa amin, libre. Doon, pila to, Day? Yung hotdog, tsaka yung itong kape, sabi mo kanina?
69 ba?
69 kasama na po itong kape. Akala namin may 11-11 doon, hindi pala. Nabudol kami.
Masama yung loob mo, ah.
Kasi sumakit ang aking tiyan, joke lang. Hindi, nabudol si Joy kasi ang aga niya pumunta ng 7-Eleven. Kala namin mura, hindi pala. Ganun pa rin yung hotdog, 45. Ngayon, nagpabili si Kuya, 10 sana, naging apat na lang.
Ito na yung siopaw mo tayo, malambot kasi yung siopaw. Oo, siopaw.
Ngayon, ang siste, gagawa kami ngayon ng suka para sa lumpia. Ayan, Day.
Ay, no, sa mali. Parang hindi umabot sa tiyan ko yung kinain ko kaya.
Mabilis pa yon, mabilisan pa. Itong mga kate, gagawa tayo ngayon ng suka sa lumpia. Dito pala dapat.